Sali na po!
Sali na po!
Ikalawang linggo po ng Kwaresma. Di ba pag pinag-usapan ng Kwaresma, parang mabigat eh, no? Kasi pinag-uusapan ng sakripisyo. Eh, totoo naman po, pag pinag-usapan, ang sabihin na huwag kang gumawa na ito, huwag mong kunin yan, yung gusto mo, mabigat. Pero kung wala kang hinihintay na kaluwalhatian, talagang mabigat yan. Si Jesus kaya nga nagbago anyo eh. Kasi nakita niya, may kaluwalhatian ang hahantungin niya. Sa kabila na siya'y dadaan sa Exodus sa Jerusalem. Alam niya, mangyayari ito, pero magagampanan niya ang kalooban ng Diyos Ama. Kaya nga sa unang pagbasa, nung nakita, pinakita ng Panginoon kay Abraham na huwag ka, huwag ka matakot sa kakahintay mo, mas marami pa sa bituin ang iyong magiging mag-anak. Nabuhayan siya. Tayo din ba, mabubuhayan tayo sa Kwaresma to? Kung tingin lang natin sakripisyo. Tingnan natin, ito ay panahon ng pagbabago. Masaya ka dapat kung magbabago ka kasi hindi ka pabigat. Hindi lang yon. Matutuwa ka kasi naging mas mabuting tao ka kesa nung nakaraan.